Hi mga mahal, ang ating topic ngayon, ano tinatanong ni Niwar, ang tanong niya ay, nasubukan mo na ba yung sabay kayong lalabasan tapos huhugutin at kakainin ulit yung baba kahit na may gata pa sa loob? So ito pag-usapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So nasubukan ko na nga ba ito? Ang sagot ko ay oo, pero kabaliktaran. Ako yung gumagawa. Yung pagkatapos niyang matapos doon sa loob ng aking bulaklak ay hihigupin ko pa at sasaidin ko yung kahuli-hulihang patak. Kasi alam ko na sobrang masasarapan siya. Alam ko na sobrang nakakiliti ito at alam ko rin na manghihina ang tuhod ng isang lalaki kapag kahalimbawang ganito yung ginagawa ng isang babae. At alam ko din na sobrang gustong-gusto ng isang lalaki na ganito ang gagawin ng isang babae. So sana sagot ko na tama yung tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.